Sa karagdagan pa nating mga balita, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWBS, Radyo Totoo, CMN Legazpi.
CMN Live Nationwide.
Susan Balane, magandang araw sa iyo.
Magandang umaga, Ariel, magandang umaga, Pilipinas. Sa kauna-unahang pagkakataon, matagumpay na isinagawa ng parokya ni St. Stephen the Proto-Martyr, Ligao City, ang Senakulo sa Patio noong Sabado ng gabi, Marso 16. Ang Senakulo sa Patio ay isinabuhay ng Dominican Dramatic Club of Santo Domingo Albay. Dinagsa ng mga manunood, hindi lamang ng mga taga-parokya ng Ligao, ngunit mula pa sa kalapit na mga bayan o mga parokya sa Albay. Dahil ngayon lamang nakapanood ng Senakulo, ikinagalak at sinuportahan ito ng mga taga-Ligao City na pinamumunuan ni Mayor Fernando Gonzales kasama ang iba pang mga opisyal ng Ligao. Kaugnay nito, hinikayat ng parish priest na si Father Paulo Barandon ang mga nanood na hindi lamang upang manood ng palabas, ngunit inaasahan niya ang lubos na appreciation sa ipinamalas na pagmamahal ni Jesus sa pamamagitan ng kanyang pagkamatay at muling pagkabuhay na siyang sentro ng selebrasyon ng Semana Santa. Mula dito sa Albay, ako si Susan Balane ng DWBS Radyo Totoo Legazpi City, nag-uulat para sa CMN Pilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Susan Balane, mula po naman sa himpilan ng DWBS, ang Radyo Totoo, CMN Legazpi.